Welcome to my vlog. Yan, kakain tayo guys ngayon ng gabihan namin. Yan. Late na ano ko na guys eh. Pasensya na guys. Yan. Sama naman natin si mother. Para kompleto, family is love. O, diba? Yan, guys. Yan. Ba't tayong dalawa lang, Papa? Sama natin si Mama. Yan guys, si Mama. Kain na kami. So, ganun pa. Kain tayo guys. Subscribe to new channel guys.
At maiksi lang.
Sa sunod guys, ako naman magmumukbang mag-isa ko.
Try mo magmuk mag, magmukbang ng sili.
Si Papa guys, kaya magmukbang ng sili. So, may sili kami rito guys. Kakainin niya to.
<laughs> Try mo yan. Busog na ako eh. Baka.
Diwag si Papa guys. <laughs>
Ang duwag ito. Ito guys, sili. Oh. Mm.
So, Indiano si Papa guys. Galing siya sa Indiano. Yung Indiano guys, 'di ba guys, mahilig pa rin, mahilig talaga sa sili. Kaya guys, i-search nyo na yung Bert ng Subic. Ang daming funny video dun guys.
Hmm.
Diba? Yun, guys. May water kami dito guys, malamig.
Mukbang with my family. Ang sarap talaga guys magmukbang pag sama-sama lahat, no? Babalitaan namin kayo tungkol sa cellphone guys pag naka-order na kami. Pag darating. Kain tayo guys. Guys, nakatatlong sandok na yan si Papa guys.
Gutom ako eh.
Kakauwi lang ni, Ma- ni Papa kanina guys, kaya pinaglutuan ko siya ng corned beef. Ayan guys. Ay si Mama guys, ang ulam niya ay bangus. Ayan. Bangus. Pritong bangus. Sa sunod guys, sana sikat na kami. Sorry lang. Yung papa ko pala guys, marunong siyang gumawa ng gamit. Tsaka marunong din siya gumawa ng mga parang double deck, nagawa sa kahoy. Um, minsan naman guys, ang ginagawa niya, nagwe-welding siya.
Mm. Di, pakiligpit yan ha.
Hmm. Ang sarap talaga magmukbang guys.
Sana guys, may tumulong po sa amin. Kasi guys, ang mama ko guys, stroke.
Ah.
So, pinapagamot lang siya pag walang pasok si Papa.
Gana.
Tapos,
Sa aso na yan.
syempre guys, pag walang pasok si Papa guys, anong oras na rin kami, halimbawa yung linggo, ganun, Sabado. Pag Sabado guys, ot, hindi O T si Papa.
Gana.
Wait, hindi O T si Papa guys. Doon lang namin siya na, na pagte-therapy. Tapos, tapos pag linggo, ganun. Doon din, nakakapag-therapy rin naman si Mama guys. Mahirap ang buhay dito guys.
Ah.
Ang layo nga ng pinagteterapihan niyo guys, kaste. Matyaga lang talaga po si Papa magpagamot sa kanya guys.
Ah. Ah.
Yun guys.
Ah. Hmm. Ah.
Yan guys. So magpapakain muna tayo ng aso. Wait! Yan guys, tapos na ako magpakain ng aso. So, pa-hi to my vlog!
Hello.
Yan guys. So, kakatapos lang din namin kumain. Nakainom na rin kami ng water.
Tama na yan. Baka wala. Mahaba na yan eh.
So, ito guys, pangregalo ko yan guys sa Christmas party namin sa fourteen. So, si Mama lang mag-isa dun guys. Si Mama lang mag-isa rito. Pero andito naman si Ate Eb guys. one thirty naman guys ang ano namin. Christmas party. Pero guys, maglilinis kami ng umaga nun.
Hmm.
Mm-mm.
Ten.
Sa school.
Ha.
Magde-decorate kami.
Sa.
School namin guys sa fourteen.
Ah.
Christmas party namin sa fourteen guys.
Kem. Tapans.
Hmm?
Tapos, uwi ulit kami dito guys.
Ah.
Magtatanghalian, tas maliligo.
Oh.
Babalik ulit kami doon ng one thirty guys. Pero babalik ako doon guys para para makapagpahinga rin ako mins makapagpahinga din ako minsan doon guys.
Oh.
twelve forty ako papasok.
Hmm.
So, si mama mag-isa dito guys. Pero may cellphone naman siya guys. Yung ginagamit ko pang vlog, ito yung cellphone niya. So, Sabado Linggo lang tayo makakapag-vlog guys pag magpapaturok na siya. Ayan guys, mga tuldok-tuldok ganon.
Hmm.
Yan.
Dapat pag magpa-acupuncture, magpagamot mama mo, i-video mo.
Ganon. Iba-vlog natin guys yon para makita nyo po. Yan guys. May pasok ako bukas guys. Umaga't hapon ako.
Sa
Pero guys, pero guys, ano naman, yung pag nagka-cellphone ako, kailangan tulog na ako ng gabi. Kasi si mama na guys mag-charge ng cellphone ko pag gabi.
Hmm.
Pwede ko naman siya dalahin sa school pero wag lang gagamitin pag naggagawa kami. Ginagamit lang namin yun guys pag minsan, pag tapos na, pag doon ako kumakain. Yun, yun pahinga, nagpapahinga ako guys.
Hmm.
Tingnan nyo guys yung mukha ni mama parang timang. Yan. Ganda ni mama guys, no? Sa kanya ako nagmana.
Hmm.
Yan, may nunal dito. <laughs>
<laughs>
Sabi nila guys, mas maganda daw ako guys. Kasi may nunal ako dito. <laughs> Pero guys, with honor. Mm. Yan guys. Sana guys, supportahan nyo rin po kami. Follow my, follow my vlog, follow my YouTube channel. Yan.
Hmm.
Si mama guys, tingnan niyo siya guys. Malapit na rin siya gumaling guys. Nanjujumbag na yan guys. Eh. <laughs> Pagaling na siya guys. Yan po yung kapansanan niya, yung kamay niya.
Hmm.
Yan guys. Okay lang naman daw yun sa kanya guys kasi gagaling naman na daw siya. Sa linggo or sa Sabado guys, magbablog tayo. Bye-bye! God bless you!